State of the Nation.
Paglabas sa kanto ng tricycle na yan, bigla itong nasalpok ng paparating na van sa San Nicolas, Pangasinan. Tumilapo ng tricycle. Ayon sa mga pulis, hindi napansin ng tricycle ang intersection kaya nagdire-diretso ito ng takbo. Sasagutin ng driver ng van ang gastusin sa ospital ng sugatang tricycle driver. Labintatlo na ang nasawi sa pananalasa ng bagyong Enteng ayon sa Office of Civil Defense. Umakyat sa walo ang namatay sa Rizal matapos matagpuan ang labi ng isa sa tatlong nawala dahil sa landslide sa Antipolo. May report si Emil Sumangil.
Bumagsak sa ilog ang bahay na yan sa lakas ng pagragasa ng Pililla River sa Rizal kahapon. Bago yan, nakalabas naman ang nakatira roong pamilya, tatlong bahay at isang dike ang gumuho. Tinangay rin ng ilog ang bahay ni S K Kagawa Joshua Sanggalang. Lampas tao ang baha sa ilang lugar, maraming humingi ng saklolo mula sa mga bubungan. Nagbayanihan ang mga residente para makaligtas.
Diyos ko, lulubog yata yung bahay namin.
Apat na barangay lumubog sa baha kahapon.
Ay, nakakaiyak.
Paghupa ng baha kanina, naiwan sa kalsada ang sangkatutak na putik at iba pa.
Oh my God, ano to?
Putik din ang iniwan ng baha sa Baras Rizal, sa barangay San Luis Antipolo. Tinangay ang buong bahay at limang miyembro ng pamilya Negro.
Halos ano lang po eh, parang ten minutes lang po yung pangyayari. Oo. Biglang merong magasang tubig, tas wala na. Dala na po sila nun.
Patay na nang matagpuan sa ilog ang isang taong gulang na bata at kanyang nanay. Nahanap ang labi kanina ng isa sa tatlong nawawala. Pahirapan ang rescue operation dahil sa mayat mayang buhos ng ulan, ang tubig mula sa Antipolo rumagasa kahapon pa Cainta.
Napakabilis ng pagtaas ng tubig. Baha na naman.
Di raw yan kinaya ng bakod ng ilang subdivision kaya bumigay at lumala ang baha ayon sa lokal na pamahalaan.
Ayan, P W D, yung bata.
Lubog ang lahat ng pitong barangay sa Cainta, pitong daang pamilya ang inilikas. Sa Ortigas Avenue Extension, labing dalawang oras na natrap sa ilalim ng tulay ang isang lalaki matapos madulas at mahulog sa ilog.
Pumasok po ko doon sa ilalim. Pasok ko sa ilalim, ayun na, madilim, wala na, black, blanca, wala akong makita kahit ano. Puro basura ang nakakapa ko. Tapos inaano na ako, tinatangay ulit ako pailalim. Buti may nakipayat, nakapitan ko ang kahoy, yun, may pako nga, yun, nagpako ako. Pero yun yung nag-save sa akin, yun yung pinantukod ko.
Emil Sumangil, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Inaresto ng Calabarzon Police ang dalawang suspect na gumagamit ng ambulansya para makapagbenta ng iligal na armas. Isa sa mga naaresto sa Calamba, Laguna, hepe ng isang barangay police security office. Ayon sa mga pulis, ginagamit ng mga suspect ang ambulansya bilang cover sa kanilang gun-running activities. Isang lalaki rin sa Balayan, Batangas ang naaresto matapos magbenta ng dalawang baril sa isang undercover police agent. Nanindigan si Vice President Sara Duterte na hindi nawaldas ang confidential funds ng kanyang tanggapan noong twenty twenty-two. Sa text message niya sa G M A Integrated News, sinabi ng B C na walang misuse ng anumang pondo. Ang meron daw, walang katapusang political attack mula sa Alyansang Makabayan Romualdez Marcos para itago ang totoong problema ng bansa ngayon. Anya, dapat magtrabaho muna bago politika. Wala pang tugon ng Kamara at ang Malacanang sa pahayag ni Duterte. Sa one hundred twenty-five million pesos na confidential funds ng O V P, seventy-three million pesos ang pinatawan ng Notice of Disallowance ng Commission on Audit. Ang Notice of Disallowance ay ini-issue ng C O A para sa mga transaksyong posibleng may irregularidad. Matapos namang maungkat sa budget hearing sa Kamara ang confidential funds ng DepEd sa ilalim ng liderato ni Duterte, sinabi ni Senator Risa Hontiveros na hindi pwedeng maghugas kamay ang ilang opisyal ng DepEd. Dapat anyang managot ang sinumang may partisipasyon sa paggamit ng pondo. Wala pang sagot si V P Sara hinggil dito. Inalmahan ng Kingdom of Jesus Christ ang paghuhukay umano ng P N P sa basement ng isang gusali sa loob ng K O J C compound sa Davao City. Ayon sa abogado ng grupo na si Attorney Israelito Torreon, walang karapatan ng pulisya na maghukay dahil arrest warrant lang ang hawak nito. Sinubukang pumunta ni Torreon sa basement pero hinarang siya ng mga pulis. Pinabulaanan ng P N P ang paghuhukay sa compound. Ayon kay Davao Regional Police Director Nicolas Torre, hindi nila kailangan ng search warrant para galugarin ang compound. Naniniwala rin daw sila na nasa compound lang si Quiboloy, bagay na tinawag na katawa-tawa at hindi kapani-paniwala ni Torreon, lalo't ibinuhos na raw ng pulisya ang lahat ng resources at high-tech equipment nito para lang hanapin si Quiboloy. Mahigit walumpung libong pamilya na ang naapektuhan ng bagyong Enteng batay sa tala ng D S W D. Kabilang ang ilan sa mga lugar sa Luzon na baha pa rin hanggang ngayon. May report si Ian Cruz.
Umapaw ang baha at umabot na ito sa tulay na yan sa Ilagan City, Isabela. Hindi muna pinadaan ang mga motorista. Hindi rin madaanan ang tulay na ito sa San Agustin matapos umapaw ang ilog. Sa bayan ng Angadanan, mahigit tatlumpung baka ang nalunod matapos anurin ng ilog. May mga nalunod ding kalabaw sa bayan ng Quirino. Ang ilang motorista sa Ilocos Sur stranded dahil sa landslide sa Suyo Cervantes Road.
Nakakaranas pa rin ng malalakas na ulan sa Casiguran, Aurora. Nasira na ang ilang tanim na palay at mais.
Hindi na po yan maisalba. Meron ka man dyan makuha, konting-konti na lang.
Sa bayan ng Dinalungan, isang mangingisda na pumalaot noong Biyernes ang patuloy na hinahanap.
Saan si tatay daw?
Tatay.
Saan? Saan siya?
Dagat.
Nag-ano siya?
Puro peace. Papa.
Uwi ka na.
Uwi ka na, tatay.
Kagabi, pabugso-bugsong ulan ang naranasan sa ilang bahagi ng Cagayan. Mahigit isandaang katao na ang inilikas sa apat na bayan. Ang baha naman sa ilang barangay sa Calasiao, Pangasinan, hindi pa rin humuhupa hanggang ngayon. Sa Peñaranda, Nueva Ecija, mahigit limampung katao ang inilikas dahil sa pagtaas ng tubig sa dam. Ayon sa D S W D, mahigit eighty thousand na pamilya sa bansa ang naapektuhan ng bagyo. Mahigit sixteen million na halagang tulong na ang naipamigay nila sa mga nasalanta. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Urbanization ang isa sa mga itinuturo ng Department of Environment and Natural Resources na nagdulot ng pagbaha sa matataas at mabundok na bahagi ng Rizal Province. Ayon kay Environment Undersecretary Carlos Primo David, nagdudulot ng pagbaha ang pagdami ng mga sementadong estruktura. Wala na raw kasing lupang sisipsip sa tubig ulan. Pareho rin daw ang epekto nito sa pagkukwari. Pero matagal na raw kanselado ang permit sa pagmimina sa Upper Marikina Watershed na isang protected area. Sa labas naman ng naturang protected area, one percent lang daw ang may quarry.
Kailangan natin tignan yung scale.
Opo.
Gaano pa karami yung quarry, gaano karami yung kunyari built-up area. Medyo pareho yung epekto nila. Pagka nag-quarry ka, tinanggal mo yung forest cover ng isang lugar.
Opo. Exactly.
Ganon din ang epekto kasi pagka urbanized area na kung saan sementado lahat.
Opo.
Parang bato rin yung kinatatayuan mo at walang sisipsiping tubig.
Kung binaha ang inyong sasakyan dahil sa bagyong Enteng, pwede nyo pa yan maisalba. Ang Tip Talk sa report ni Katrina Son.
Hindi lang isa, kundi dalawang beses na lubog sa baha ang mga sasakyan ni Francis Aureliado. Ang una noong bagyong Ondoy.
Nung iniwan ko, uh, after a few hours, tinawagan ako ng office mates ko, sabi niya baha na daw yung car.
Inabot pa ng tatlong araw bago niya nakuha mula sa parking at napalinis ang sasakyan.
Nag-change oil kami three times. And then uh, sabi nila sira na daw yung computer box ko, so I had to go to Quezon City para maghanap ng replacement. Hindi pa rin siya umandar ng tama, laging may palya, laging may problema.
Umabot ng dalawang linggo ang pagpapagawa sa sasakyan hanggang halos kapresyo na ng sasakyan ang nagastos sa pagpapagawa kaya naisipan niyang ibenta na lang. Makalipas ang ilang taon, naranasan niya muli ito sa Bagyong Karina.
Ayon sa car shop owner sa Quezon City, mahalagang alam ang gagawin kapag binaha ang sasakyan. Agad daw alisin sa pagkakalubog. Huwag din daw muna i-start ang engine. Pagkatapos,
First, tatanggalin natin tong battery, yung positive at saka negative niya. Pag natanggal na natin to, um, hayaan lang muna natin to, and then ipapadrain natin yung engine oil, mga fluids, gasoline, para hindi, hindi masira yung sasakyan totally.
kailangan daw masiguro na hindi inabot ng tubig ang computer box.
Kailangan po eksperto po ang mag-check ng computer box kasi it requires a special skill po.
Paalala naman ng Automobile Association of the Philippines, alamin kung magkano ang gagastusin sa pagpapagawa ng nalubog na sasakyan para makapagdesisyon kung sulit pa ito.
Dapat makwenta kaagad magkano ang halaga ng sasakyan uh, kontra sa magkano ang gagastusin para ayusin. Kasi kung wala namang halaga yung sasakyan at gagastos ka ng katapat ng halaga, bakit ka pa gagastos? You have to be practical eh.
Katrina Son, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Napanatili ng bagyong Enteng ang lakas nito habang kumikilos sa West Philippine Sea. Huling namataan ng sentro ng bagyo, two hundred ten kilometers west-northwest ng Laoag City, Ilocos Norte. May taglay itong lakas ng hangin na ninety-five kilometers per hour, bugsong aabot ng one hundred fifteen kilometers per hour malapit sa sentro. Patuloy itong kumikilos pa west-northwest sa bilis na ten kilometers per hour. Signal number one na lang ang nakataas sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, northern portion ng La Union at Abra. Dahil pa rin sa bagyong Enteng at Habagat, magiging maalon at delikado pa rin maglayag sa western at northern seaboards ng northern Luzon. Pinangangambahan ng mga magsasaka sa South Korea ang pagbabago sa kalidad at lasa ng kanilang sikat na dish na kimchi dahil sa climate change. Nararanasan nilang mainit na panahon kahit pataglamig na, kaya naapektuhan ang kalidad ng kanilang mga tanim na Napa cabbage na main ingredient sa kimchi. Nabawasan rin daw ang dami ng mga naaani nilang repolyo. Pinag-aaralan na ng mga scientists kung paano ito masusolusyonan. On spotlight ang sagot ni Rayver Cruz sa bashers ng relasyon nila ni Julie Anne San Jose at ang pagpunta ni Kyline Alcantara sa Amerika para i-celebrate ang kanyang birthday. May report si Aubrey Carampel.
Sa social media na talagang ina-attack pa rin or binabash. Pero hindi ko na lang po pinapansin, hindi na natin makokontrol yun eh.
Rayver Cruz deadma sa hate comments ng mga ayaw sa kanya at sa relasyon nila ni Julie Anne San Jose. Shining Inheritance star Kyline Alcantara nasa New York para i-celebrate ang kanyang twenty-second birthday.
K-pop girl group na New Jeans magbabalik Pinas para sa Ultimate Fandom Concert. South Korean actor Yoo Ah-in sinentensyahan ng isang taong pagkakakulong dahil sa paggamit umano ng droga. Aubrey Carampel nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon, para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Sa ngalan ni Atom Araullo at Maki Pulido, ako po si Raffy Tima mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.